Ma. Palma, anong grade mo yan, Palma?
Nakakatuwa naman dito. Yan. Isa sa lugar dito sa amin. Medyo mga mima. Hi mga mima, welcome to my vlog again. Out of context tayo. Dito lang. Ipapasyal ko kayo dito. Actually, taga-Tanay ako, pero ito sa Morong to. Isang bahagi sa lugar ng Morong. Kabayanan to eh, pero sa dulo ng walang hanggan. Halimbawa, sa National Road. Halimbawa, ito yung National Road. Papasok ka sa isang kalsada, sa dulo-dulo ng kalsada, meron palang ganito. Alam mo yun, sa pag nakikita mo, akala mo puro bahay lang. Pero pag pumasok ka ng very very light, ayan oh. Di ba mga mima? Yan. Meron kasi kaming ano dito mga mima, meron kaming gaganaping event dito. Isa sa mga, yan oh, pasensya na sa silaw ah. Isa sa mga socializing namin yan. Ang ganda. May palayanan pa palang natitira. Kasi dito kasi sa lugar namin, alam nyo mga mima, konti na lang yung palayanan. Mas nagiging ano na, kabahayan. Actually, itong palayanan na to, nasa kabayanan to mga mima. Sa likod lang ng mga bahay. Yan, meron pa pala. Kaya lang ito, yung bumagyo, dumapa. Dumapa yung mga palay. Pero parang pwede na yata, ewan ko lang. Parang pwede na rin silang ano, i-harvest yan. Yan, dun banda rin yung gaganapin namin na ano po. Yan. Ang ganda, meron palang pinicture ko lang mga Mima Bells kasi matagal na panahon na rin ako hindi nakakakita ng isang buong ano, isang buong palayanan. Matagal na panahon na rin. So yan. Puro palayan siya oh. Yan, tas may isang mahabang kalsada. Yan, pag ganun. Yan. May isang mahabang kalsada. <coughs> Yan. Puro palayan lang siya. Nakakatuwa lang na puro palayan siya. Yan. Pasensya na kayo, puro palayan lang yung makikita niyo. Yan. Diyan, malapit na ako dito sa lugar kung saan yung event. Yan. Naririnig niyo maingay na. Yan. <coughs> Anniversary ng lokal namin. Yan. <coughs> <laughs> Mga mima, salamat sa mga sumusuporta sa akin ah. Sa mga, ayo, mayroong lobo. Kitang-kita no pagka red lobo. Yan.
Alam niyo mga mima, pangarap ko magkaroon ng ganitong sasakyan. Ito yung mga e-bike na ganyan, pangarap ko yan. Hindi ko ma-picture kasi may tao. Ay, may lalabas na tricycle. Teka, dito tayo. <clears throat> Ayan, sige, kasya na yan. Oh, almost one way lang oh. Kasya pa rin naman. Yan, oh, ang gagaling ng mga driver dito. Yan. Malapit na ako sa lugar mga mima. Pero mas parang bet ko dito. Yan, para sa mga nakakaalam po sa akin mga Mima Bells, di ba? Alam nyo naman, introvert ako. Ayoko ng maraming tao. Kaya lang wala akong choice kasi yun nga, yung anak ko kasama sa ano, sa mga magpe-perform. Kaya ito, napasama ako. <laughs> Yan. Wala lang mga Mima Bells, pinakita ko lang sa inyo yung isa sa mga itsura ng lugar dito sa amin. Actually, ako taga Tanay Rizal ako, pero Thursday at saka Sunday nandito ako sa Morong Rizal yan. Kabayanan to mga mi, sa likod-likod ng mga bahay. Sa likod ng mga bahay, may natatagong mga palayanan pa pala. Wala lang, na-amaze lang ako mga Mima Bells yan. For now mga mi, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo yung lugar dito. Yan. Isa sa lugar dito sa Rizal yan. Meron pa palang natitirang palayanan. Yan. Paano mga mima? Yun lang. Bye-bye. Diyos ko po, Rudy.